Tayo po'y kumain ng kamatis para di maging marites.
<laughs> Ayan. Ayan.
<laughs> Ito lang po yung bumuka. Aba. Naiwan po yung ano ah. Ilalim. What's up mga Kadudotskie, for today's vlog po ay ako po ay magmamarinate ng pork. Porkchop. Si mama na daw po magluluto. <laughs>
Pambukas natin na yun. Ang ulam natin ay tahong. Siya po'y mamimitas ng ano na nga. Yung malaki ha, yung malaki. Yung mapintog ang pitasin mo. Ito po ay nabili ko lang ng magkano? 250. Pero tingnan po naman ninyo at maraming bunga. Bana. Aray ko. Badi ah, pambadi mo, madidilaw mo. Badi ah. Buno nagtatago. Sa ilalim, buno sa ilalim. Bamba, dalawa. Dalawa na lang. Bueno ha. Bueno. Sa may kamay mo, taas ang kamay mo, taas. Taas ang kamay. Din sa ibaba. Bueno sa ilalim. Bueno dun sa isa.
Ito ah.
Pwede po, uha. Mapintong na mapintong. Yan, tatlong yan ah. Tsaka yung isa.
I know.
Ayan. Tinan mo, hindi na po kami hingi ka na nanay. Ayan.
Ay, dito lang gagamitin ko pa marinate. Ano? Ako po ay magmamarinate.
Ilan ang pinitas mo? Wow, ganda naman ng kalamansi mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oh, hawakan mo.
Wait, ako pa kasi.
Tama na, masasayang lang. Pwede pwede lang naman pumitas. Patingin, patingin niya. Patingin. Ya, tinan po naman ninyo, mapipintog na mapipintong. Marami na po sa itay na pitas diyan.
Halo.
Tinan mo. Oh, picture kita.
Wait na mo kasing bilog oh.
Ipakita mo.
Kuya Odang.
Baka ito mo.
Hey.
Oh, oy. Dali. Ipakita mo ang kalamansing napitas mo. Yung ano, tas, dali ka kanya ng aso.
Sabi na ako. Asim!
Ah, dali.
Tayo na.
Na-trauma na to ah.
Sorry. Sito! Sito! Shh! Sito!
Sabi, now! Ako po ay mag-marinate ng karning dudot. This is the karning.
Ipakita mo. Ipapakita mo yan na. Oh.
Ito po yung karning baboy.
Ayan. Ito po yung akin ng nahiwa-hiwa na.
Hiwa-hiwa.
Ayok.
Pag nalaglag.
Nagkaganaya-ganaya na pati.
Charing.
Ayok. Ba't hindi hiwa-hiwa? Ah, hiwa-hiwa pala. Hiwa-hiwa. Oh.
Hindi.
Ayan. Oh. Lagyan mo na ng... Dito mo na sa gitna.
Ah, dito na natin ah. Dito.
Hindi mo sa iba. Hindi sa ibabaw. Oh, lagyan mo na na yung...
Lalagyan na po natin ng mga ingredients.
Ang ingredients lang po natin ay ano?
Patis, soup. At ito po ang ating mga ingredients.
Pakita mo na.
Patis.
Patis.
Kama, ay. Dudot, alam mo, dudot. Kidya, okay dyan na lang.
Kidya. Kidya na lang ang kalamansi at saka.
Bewang.
Oh. Yan, ay massage.
Bawang po, hindi bewang. Ano po gagawin natin?
Ilagay mo na yung bawang.
Ako si Mr. Suabe.
Siya po yung nakatawel pa siya kaliligo.
Nagpagupit. Ring.
Yan. I-massage mo.
Ano si Mama? Huwag na.
Si Mama Ini. Pinamassage.
Nagpapamassage.
Ah, ayan. O, sige. Para lumasa.
Yung kamay ko magiging malasa. Kaya mo nang ginawa na lang mama.
Yan po na may malinis ang kamay niya.
Ako po yung kaliligo. Huwag po kayo assuming. Charing.
Ayusin mo naman yung Porkchop. Ba't nagkabalay-balintong na ayan?
<laughs> May mga haba-haba. Oh, gross.
Ayan. Oh.
Kahit masakit kamay ko, kaya na-carry ko pa rin. Ang next na po natin ay patis.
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 Huwag mong iapusin yung patis.
Isang kamay na lang.
Sige pa. Hop, isa pa doon sa kabilang banda. Mabuhusan. Doon, doon. Hop, stop na. Ayan. Tapos ay kalamansi.
May lalamasin muna natin.
Mamaya huwag mo nang lamasin. At yan naman ay overnight.
Ano pala?
Bakit?
Walang tawin.
Yan na. Yan na, isang kutsilyo lang gamitin mo. Aba, kunin mo yung salaan mo. Malalagay yung buto. Huwag mo nang ihawong. Direkta na doon. Kakaunti naman yung pipigain mo ay.
Ito na mga ginakahala. Yan, nakagato.
Yan. Direkta na, direct.
Yan, tapok ka.
Yan.
Ang mga pusa po dito sa amin ay aggressive, nananapok ng aso.
Pinipigaan.
Sila po ay mas matapang.
Yan, yan ay pang-almusal natin.
Almusal, para makatakas kay Papa. Charot.
Ikaw naman isang hiwa, isang... Yan, ang fresh na fresh.
Sana di mahiwa kami.
Tignan mo naman ang kalamansi namin. Super fresh. Dahil ito ay galing sa aming tanim. At alin pala rin ng Papa.
Okay.
Mahiwa ka.
Mahiwa ka! Dito na nga lang sa kabila ito nahihirapan. Aray. Mata ko ay sakit. Dati po naalala ko si ate na nagkukuha, siya po yung magkakain ng orange. Yung pong ano ng orange ito malasik sa kanyang ice.
Nice.
Kaya sabi po ni mama, Mama!
Dali na. Ano pang kasunod mo lulutuin?
Abonak. Ay, abobo. Ay, <laughs> adobo.
Magluluto din po siya ng ginisang tahong. Ay at may kaunting adobo.
Na may adobo. Ay, adobo.
Dahil si ate po hindi nakain ng tahong. Hoy!
Yung pong aso namin lagi nandito sa
Labas! Yan, pinipingka na po niya yung kanyang iminamarin.
Ay, ba't pala ako doon nag-ano? May sugat ako.
Doon ka.
Nalimutan ko.
Tulungan kita.
Huwag na.
Ah, di ba?
Sige.
Isun.
Napipisa po yung <laughs> ano, yung pong kalamansi.
Ako pala nakasombrero pa.
Ante kanina pa. Ano ako naliligo.
Ganda ng ating kalamansiyan eh.
Parang
Pag po ako nagpipisa, di po ninyo nakikita yung mukha ko. So ano. Ito po yung mukha ko pag ako nagpipisa. Oh. Alam ko di mo hindi nakita. Ano yung marumam?
Makatas.
Ano yung marumam may mataas? Yung taas.
Alin?
Yung taas.
Ay, yung pungkit.
Oo.
Yung pungkit ay marami din katas.
Katas.
Tingnan mo, itong kalamansing ito ay binili ko ay
Aka na lang last. Oh, wala na pala.
nung parang dadalawang taon pa po itong kalamansi. Ayun na. Yan, aka natatapon ko. Ayan. Amin na. Tatapon ko na yung sukal. Ayan. Tapos, i-massage mo ulit yan, Dudut.
Let's gonna do
I-massage, massage mo.
pinaka-big.
Dali, matlubat na pala ito.
Bigyan mo sila, ma'am.
Dali. Ayan, balibaltaran mo lang. Oh, okay na. Takpan mo na.
Parang ano, yung loin. Kala Tito Luloy.
Takpan mo na, ilalagay natin sa ref for overnight. O, doon ka naman sa kasunod mong recipe. O, magpakulo ka na na yan.
Pag po si mama ay nasiping sa akin, siya po nahilig.
Hmm?
I know your secrets.
O, doon ka na.
Humihilig ako.
Dali mo.
Ikaw na sa tahong. Ito po ang ating mga ingredients.
Ano lulot?
At dating lulutuin ay tahong.
Ginisang
Tahong, kamatis, sibuyas, bawang, luya.
at oh, ayan, nilagay na po niya yung nilagay na po niya yung ano ay, ano yun?
Sinabi ko, sibuyas, bawang.
Bawang. O yan, bango. O yun, laki, laki apoy.
Mamalat ko tong ano, luya.
Oh, hindi, dala mo din ako.
Ang pala ko nga pala mag-adobo ko.
Kasi, magluluto po ako ng konting adobo. Dahil si Didi po hindi nakain na yan. Yan, haluin mo. Tanggalin mo na yung towel at mapapasawsaw na diyan sa kamatis.
Okay. So ito po, hintay natin mag golden brown. Parang si Mama Ini, <laughs> hinihintay mag golden brown.
Ayan.
So next na natin ilalagay ay yung kamatis.
Sige, lagay mo na.
Wala pang golden brown sis.
Ay, hindi pa.
Mala Gordon Ramsay.
O, dali.
Kilala ko pa. Ay po kumain ng kamatis para di maging marites.
<laughs> Ayan. Ayan. Siya na po talaga nagluluto.
Alam ko na kung ano ilalagay ko. Next is tahong with tubig.
O, yun mo nang... Hindi, may sarili na itong sabaw.
Doon. Oo nga, tahong with tubig. May tubig na siya eh. Hindi ko lang naman ito hinihiwa-hiwa ng mga ito.
Ayan.
Aba, yung mantika, tinan ang kulay.
Siyempre, gawa ng kamatis.
Aray. Oh. Mother. Ay, hindi mo na-vlog yung adobo.
Hindi na.
Baka sabihin eh, oh, dami naman niluto. Ayun kaya abutin pa din eh.
Wala nga niluto.
Oh, next is
Oh.
Lalagay ko na po yan sa salitang tahong. Huwag niyo ako lutuin! Ayan.
Oh, lagyan mo na lahat. Ah, ganun naman na lang kamay. Kamay.
Aray.
Baka mapadikit din sa ano ah. Ayan. Ayan. O, ako na yung palanggana. Halu-haluin mo. Lagyan mo ng konting salt and pepper.
May sinaing.
Salt and pepper.
May sinaing. Ang tanong. Bagsahin mo, sir.
Ba't kanya ka maglagay ng asin? Lagyan mo pa.
Para medyo.
Aba, masyado madami yan. Yan. Kaunti naman. Ayan. Ito na may over ah. Yan. Halo-halo mo din, be. Yan po hindi na namin lalagyan ng tubig at yan po may sarili na niyang sabaw. Sino si Papa ba yun? Ayan. Pag bumuka na, ay luto na.
Parang di sa dapat, ano, parang dumaan lang.
Lagyan mo takip.
Mapapunta na dito sa paminta.
Okay lang.
Aray, sakit ng kamay ko.
Okay na.
<laughs>
Oh. Oh.
Ayun po, sa sobrang gutom ba po ng tahong, kinagat na po niya yung
Oh, ayan. Wow.
Bumalik ka dyan sa pamilya mo, huwag ka dito sa akin.
Mukhang masarap.
Bad.
Tikman mo nga kung anong lasa.
Pakinggan po ninyo.
Ayan. Pag bumuka na, luto na.
Ah, nabuka na siya, oh.
Oh, dali. Tikman mo kumukhang kutsara.
Pisti.
Pahingi pati ng masang
Ah.
panghalo dito sa kabila.
May sinaing baga?
Oo.
Paano mo nasabi?
Tinanong ko. Ay, pero magsasaka lang akong bago.
Ah, ano? Siyempre, magtitis tayo.
Panay ka pa. Ayan, ganyan po muna kaunti kasi baka po. Masarap. Okay na yan.
Pamoy, pamoy palas. Kung ang bagong kutsara, hinimod mo na yan.
Hugasan lang. Dali-dali yan.
Po naman ito nag-aadobo ng kaunti. Ah.
Bong, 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 bong.
Ako muna nagsasangkot siya.
Ah, pwede papakuin kita. Sige. Ah, sabi ko kita.
Huwag na.
<laughs> Ito lang po yung bumuka. Aba. Naiwan po yung ano ah. Ilalim.
Michelle. Iya, nagluto siya ng tahong.
Aray.
Tayo na natin ha.
Atin na pong papatayin ang tahong.